Alright. Nagkamali tayo ng daan. Mali ang tinuro ni Google. Parang nag-restart siya. Marcos Highway, labas tayo. Eh, pwede ba magtanong? Ang Anyap Falls po?
Anyap po. Saan yun?
Barangay San Andres?
Diyan lang po, magtanong-tanong lang po kayo dyan. Kasi dyan po papunta sa San Andres.
Ah, okay. Sige po, salamat. Kuya, pwede magtanong, saan yung anyap Falls?
Yan po yung may opo.
Ah, itong may karatula na to. Ah, okay. Salamat. Okay, so ito yung anyap Falls and Nature Park. Medyo pababa. Ate, anong oras po yung bukas ng ano, Anyap Falls?
Okay na po sila. Nandun na po yung ibang staff.
Ah, okay. twenty-four hours ba yun? May overnight? Salamat. Kaya ba to?
Ah, kaya.
Mataas ba? Mababa lang?
Kaya yan, kahit yung iba, kaya na yan ganun. Baba lang.
Okay. Ah, mababa lang. So, kailangan lang dahan-dahan tayo dito sa mabato na to. Kasi, uy, napatungtong tayo. Pero buti na lang naka <laughs> Ayan, ay tungtong natin yung uh, mga Converse natin. So, this way na. Ayun na nga, yung Anyap Falls. Medyo rough road pa ang babaybayin natin dito. Wow! Oh, kita nyo na? Nasa langit na tayo. <laughs> Nasa langit na ako. Uh, yung sa bodies, pwedeng four wheels, pwedeng tricycle, pwedeng ayan, motorbike. Kung ayaw mong isugal na dumaan doon yung motor mo, uh, may nakita akong parking. Pero kung dito ka pupunta sa Anyap, kung papunta nga talaga tong Anyap Falls, <laughs> eh medyo malayo ang lalakarin mo. Oh, yun lang. Aha. Ah, tayo magandang madadaanan natin dito. Baka mabalaho tayo sa gitna ba? Yun. Parking area, Anyap Falls. Yes! Parking area. Walang sasakyan. Teka lang. Saan ba ang Anyap? So, ayan, may napagtanungan na tayo kung saan yung talagang entrance. O, aakyat pa tayo dun sa taas. Teka lang. Ay. Makakaahon ba tayo dito mamaya?
Teka lang ha. Tingnan muna natin kung, <laughs> kung makakaahon tayo dito mamaya. Ayan, so nandito na tayo ngayon sa Anyap Falls. Ah, sa Barangay San Andres, Tanay Rizal. Ayan, so mas minaigi natin dito na lang muna i-park yung, ah, motor natin. Ayan yung dinaanan natin. Ayan yung medyas ko, nabasa tayo dun sa batis kanina. So, diyan ko na lang pinarada yung motor kasi medyo matirik yung, ah, pababa dito. Tapos malupa, madulas, madamo, tsaka maraming bato. So siguro kung patag to, pe-, pwede nating ibaba kasi makakaahon siya paakyat. Ngayon, hindi na natin sinugal yung, yung pagbaba ng motor dito kasi baka hindi tayo makaahon. O, ayan. Pero kung gusto niyo namang ibaba yung motor nyo dito, ayan, katulad niyan, no? Ah, so ito kasi one fifty na may clutch. So kayang-kaya ng motor yan. So, ito yung entrance ng Anyap Falls. Ayan, welcome to Anyap Falls and Nature Park. So bago tayo makapasok sa Anyap Falls, ah, meron tayong babayaran na entrance fee. Bali, magkano po ang entrance, sir?
Ano ba kayo, sir? Ah, dito or overnight?
Ano, ano, day tour lang ako.
Ah, three hundred per head, sir.
Mag video-video lang tayo. May mabibilang po ba ng pagkain dito?
Pag ano, sir, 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 papautos lang tayo, sir. Pag may cottage, ay, kung kukuha ka,
Magkano yung mga cottage nyo para ma-, ma-note ko din doon sa, sa mga video ko?
ano, sir, ah, eight hundred po yung cottage, sir. Tapos yung pag sa, ah, yung bench, three hundred fifty po, sir.
eight hundred po yung mga cottage katulad po ng mga close po yun. Parang ganito po, par-, parang ganito po.
Ah, yung close po, sir. One, hindi, one six po yung close po. Pang overnight.
Ay, yung overnight po, one six.
Ah, yung open, eight hundred.
Tapos yung mga open, eight hundred po.
Yes, sir. Tapos yung
May, may May mga tent po ba kayo na pwedeng magamit?
Opo, sir.
Magkano po yung mga tent?
Meron, sir, eight hundred. eight hundred, sir.
eight hundred din po. Pero
Pag sa detour naman, sir, kung magtitent sila sa detour, six hundred fifty lang po.
six hundred fifty. Pero paano po yun? Kung halimbawa gusto ko pong magdala ng sarili kong tent, may five hundred po yung ano.
ten feet din, sir, five hundred po. Opo.
Ah.
Pag sa detour naman, four hundred.
Ano po yung tent? Ah, kung saan ko gustong ilagay doon lang o may, may certain na place po kayo na pwede?
Oh, sir. Kayo, sir, mamili kayo, sir, kung saan yung gusto niyo, sir.
Ah, okay. Pagka ano po, pagka night, pagka night tour, anong oras po ang simula nun?
Ano po yan, sir? ten A M to ten A M kinabukasan, twenty-four hours po.
Ah, ten A M to ten, ten A M kinabukasan.
ten A M kinabukasan. Yes, sir.
Ah, okay. Ang entrance nila is three hundred for, ah, ah, morning tour. Tapos sa uh, gabi naman is three fifty. So, ayan yung entrance ng Anyap Falls. Ayan po. So, meron silang mga open na cottage katulad niyan. Ayan, ito naman yung mga open tables. Then meron din silang, ah, close na kubo na may upuan. Ah, pwede ka rin humiga. Tapos ang source ng ilaw nila dito is, ah, solar. Napakalamig sa umaga dito sa Anyap Falls. <clears throat> So meron silang tatlong swimming pool at isang mini falls kung saan doon kumukuha ng supply yung tatlong swimming pool. So ito yung hyacinth pool na five feet. Ah, nililinis nila yung ano, yung pool. Kasi nga siguro dahil weekdays. Ah, kung mag-tutor lang naman kayo na gusto nyong mag-explore, maganda talaga yung weekdays kasi wala masyadong tao. Makakapag-video kayo ng maganda, makakakuha kayo ng picture na maayos. Pero pag weekend, sobrang dami daw ng tao dito. So ito yung mga tent na sinasabi nung ah, tao doon sa entrance. Na kung halimbawa meron kang sariling tent, pwede mong ilagay siya kahit saan mo gusto. So sa day tour, babayad ka lang ng five hundred. And kung wala kang sariling tent, meron silang tent dyan na worth eight hundred. Okay. Yung second pool naman nila is yung Azalea. Azalea Pool. three feet. Morning ate. So ito medyo, ayun nga, sabi nga nung mga caretaker doon is nililinis nila yung, yung pool. Ayan. So ang tubig niyan is galing pa rin doon sa mini falls. Pero ang maganda dito is yung pangatlong pool. Yan. Marami silang mga cottages dito. Ayan. So ito yung pangatlong swimming pool. Ito yung Lotus Pool. Medyo matarik yung hagdanan natin dito. Yan ang Lotus Pool. Oh, wow, di ba? Then, akyatin naman natin yung main source ng tatlong swimming pool, in which meron silang, ah, mini falls dito. Medyo nakakapagod. Hinihingal na ako. So, ito yung mini falls nila. Yan. Kung gusto niyo talaga ng nature, pwede kayong pumunta dito dahil isa to sa mga okay dito sa Tanay Rizal. Ayan. Refreshing, tsaka maganda yung view.
And so ngayon, nakapag-gala-gala na tayo dito sa Anyap Falls. Bye-bye, Anyap Falls. So, dahan-dahan tayo dito, baka dumigas tayo dito. Hindi muna din tayo nag sapatos. Kasi may dadaanan pa tayong batis. Eto na naman. Eto na naman tayo. So, dahan-dahan lang tayo. Buti medyo malinaw ang tubig. Makikita natin ang mga bato-bato. As, paano dito? Alright. Pwede kumain.
Do.
So, kung kakainin natin, adobong isaw.
Isaw po, panalo.
Ayan.
Isa? Saka po, isang kinamiyasan.
Isa po. Tsaka, ano pang tawag dito?
Sinaing na galunggong.
Sinaing. Tsaka dalawang kanin po. Ganda ng pwesto ng kainan natin. Nasa harap tayo ng San Andres Chapel. So, kain tayo guys. Adobong uh, bituka. Sinaing na isda. Habang kumakain tayo, yung sapatos natin, pinapatayo natin. Lumubog sa batis.